Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga.
Yung Article one hundred twenty-five ng Revised Penal Code. A para lang pala sa warrantless arrest. Pakinggan natin si Senator Imee Marcos.
Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na Sub Judice Rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si P R R D sa Hague dahil daw sa Article one twenty-five ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article one twenty-five, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang Sub Judice na naman.